Good morning, good morning mga kabonyok. So andito naman sa inyong lingkod na si Kuya Juvernz. So ang gagawin ko ngayon, maghugas uh, tayo ng motor. Pero yung hugasan ko motor hindi sa akin. Yung motor ko kasi nahugasan ko na. So yung isa natin tropa nagpasuyo. Uh, so uh, hugasan ko daw. So dalawa kami maghuhugas ng uh, ano ngayon ng motor. So eh yung akin natapos ko na. So ito naman nakisuyo kasi tutulog na daw. May upa to, may upa. <laughs> So pupunta na tayo. Pupunta tayo mag car wash ng motor. Tuturuan ko kayo kung paano gumamit ng ano, ng car wash doon, pang car wash. <clears throat> Nandito na tayo sa hugasan ng motor or ng kotse. Ah, yan. So andito 'yon, maghuhulog lang tayo ng coins halagang one hundred. Yun, eto. Siyempre unang-una, ayan. Ito yung ating tubig, ayan. Tapos yung kulay blue, ayan, doon naman sa kabila, pakita ko sa inyo. Yung kulay blue natin, ito may mga ano yan. Oh. Ito naman, sabon yan. Yan, sabon. So, yan, may mga pangalan naman, kaya lang check wa. So, sabon yan. Tapos ito namang yellow. Ayan, yellow. Hangin naman to, hangin. Ayan, hangin. Ah, nasa na? Yellow, yellow, ito, yellow. Tapos yung puti, ayun. Tubig, tubig lang na pwede kang pambanlaw yung kamay or kung saan mo gagamitin yung tubig na yan. Automatic yan, pipindutin mo lang doon. Ayan, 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 tubig. So, ayun. Tubig, ayan, ayan, ayan. Tapos itong pula parang pinaka-post lang din ang post kasi may countdown, may timer. Ayan, may timer yan. Palitan ng mga coin. So, ipapasok lang natin yung mm, cash doon or yung one hundred na papel. Tapos may lalabas ng may lalabas na ng ano, ng coin dito sa baba. Okay, try natin magpasok ng bill. So may cover pa siya para hindi siya nababasa. Sana, hindi natin. Ayun, okay na, tinanggap. Ayun, ito na yung mga coins natin. Ganun lang kasimple yung pang gusto nyo magpapalit ng ano, one hundred ng tig ten. Ayun. Ayun, so balik na tayo doon. So ayun, no, may mga nagka-car wash. Uh, nagka-car wash doon. Ang dami pa sa dulo. Ayun. Tapos gusto nyo tumambay, kailangan nyo ng mga drinks, pagpagod na kayo, or tubig. Ayan, meron din dyan. So tingnan natin kung ano yung mga nandito. So medyo maingay lang din. Ayan, oh, may wawa. Drinks, drinks. Tapos gusto nyo mga, ayan, towel. Ayan, bibili din kayo dyan. Ayan, oh. Tapos wawa, ayan, oh. Siyempre, mayroon ding C R. Ayan, siyempre, hugasan ng kamay. Ayan, oh. Pambabae, ayan, meron din. O, balik na tayo dun. <clears throat> So ayun guys, ihuhulog na natin itong ating uh, one hundred N T. So kahit saan dyan, pwede nyo ihulog. Right. Uh, teka.
Papasuyo ko muna yung motor ko siya. Yung pipindutin niya, yung uh, ano, ayan, tubig. Ayan, ayan, binasa niya muna. Siya muna para ma-video natin na maganda-ganda. Ayan. Siyempre, yung time, may timer din yan. Ayan, may timer kung ilang segundo na. Ayan, mong ginagamit. So, stop niya uli. Uh, stop pula. Alright. Tapos susunod dyan, siyempre, kailangan sabunan, kulay blue. Ayan. Okay. Sabon yan. Ayun, oh, ayan, sabon. Ang motor, ayan. Kahit mga singit-singit, talagang kailangan natin hugasan. Parang babae lang daw yan eh. Kahit mga singit, kailangan mabango. <laughs> Joke-joke lang yun ha. Joke-joke lang. Oh, stop mo, stop. Okay, ni-stop niya na. So next naman ito, syempre, nasa sayo na yan. So magpupunas muna kami. So dito standby ko muna yung camera. Syempre, yan. So tapos na tayo may paliwanag kung paano natin ginamit yung uh, ating uh, bendo. Ayan, yung pinakang bendo hinulugan natin ano. So mag-i-start ako magpunas para naman madali yung aming pag pag ano nito, pag matapos sa trabaho. So hubad muna tayo ng jacket. Ayan guys, magbabanlaw muna ako ng ano, tubig. Gagamit muna tayong tubig. So pabanlaw natin syempre. Ayan, so magtutuyo naman tayo after nito. Uh, gagawin, gagamitin natin syempre, tatanggalin natin yung sobra-sobrang tubig sa atin, sa motor. So gagamit tayo ng hangin. Hahangin na natin yung ating mga motor na kaya nililinis para matagal yung sobra-sobra talagang tubig. After nun, pwede nyo tuyuin gamit syempre towel. At then pagkatapos nun, pwede na kayong gumamit ng mga wax na pampakintab. So ayun. Yun ang kagandahan nito. Dito tayo sa Carrefour. Oh. Malapit lang dito sa Carrefour. Ayan. Ayun guys, naubos na natin yung uh, natin yung one hundred N T natin. So makikita nyo, kanina nagload tayo dito ng ano, one hundred. Makikita nyo one hundred N T. So habang ginagamit nyo, nagka-countdown yung pera, pababa ng pababa hanggang mag-zero. Tapos ito naman, kung ilang segundo nyo ginamit yung tubig.
Yan, tubig. Sabon, makikita nyo rin kung ilang segundo nyo ginamit. Stop. Tapos para nag-ano siya, uh, hindi dire-diretso yung paggamit. Para yung time niya is napuputol. Kailangan yung i-stop. So, ganun din sa hangin. Ayan. Sa hangin. Ganun din yung sa tubig. Ito yung tubig na maghuhugas kayo doon sa dulo, sa timba. Ayan. So, ganun lang kasimple. Tapos kung gusto nyo uli, syempre, hulog lang kayo uli. Kung wala na kayong ano, pera, hulog-hulog lang. So, pwede rin dito yung, ayan, yung mga card. Ayan, ayan. Ito, kung meron kayong mga uh, card na katulad ng uh, ano, cash card, mga ganon, ayan, pwede rin yan dito. Ayan, oh. Ayan, magbabayad kayo dito. Itatap nyo lang yung card nyo. Yun. So, hanggang yun lang. Yun. So, syempre, tapos na tayo. Wala na, natuyo na yung ating mga motor. So, pwede tayong gumamit ng mga wax. Uh, papakintabin natin. Ayan. So, yun. Ito yung ginagamit natin. Pero meron pa rin ako isang klase na ginagamit yung kulay dilaw naman. Wax din siya. Pas parehas lang din ito. Pero mas mura lang to ng konti doon. Magkano yung bili natin doon sa ano?
Dalawa, one eighty-five.
So, bumili kami nito, dalawa. Uh, buy one take one na, dalawa. Uh, dalawa na yung laman niya is one hundred eighty-five. Mura na yun. Ayun, ito. So, mag-i-spray muna tayo. So, uh, siguro baka hanggang dito na lang pala tayo. Okay. Yun, sa mga hindi pa nakaka-subscribe sa aking channel, huwag kalimutan mag-subscribe kay Kuya Juvernz World at hit the bell para lagi kayong updated sa aking i-upload na video. So hanggang dito na lang muna yung share ko sa inyo kung paano magamit nito. Okay, so maraming salamat.